Wala lang ano. Ayan o. So guys, ayan si Felix Bakat. Ang dami, ang haba na ng binidyo ko sa kanya. Hindi ko pala napindot yung button. Wala nga yata. Halika Felix Bakat oh. Ala. Namatay yung anak niya. Yung pusang bagong panganak, namatay yung anak niya oh. Hila-hila niya, ewan ko bakit nakadikit sa ano niya. Sa paa niya. Patay. Patay yung dalawa niyang anak oh.